Hello guys! Nandito ako ngayon sa Coles. Bibili ako ng luya tsaka ng tubig inumin. twenty-nine dollars per kilogram. Walang tayo ng isang piraso. Magluluto ako ng paksiw. Kagabi sana ako magluluto kaso nung piniprepare ko na yung isda, doon ko lang nalaman na wala pala kaming, wala akong ano, luya. seventeen. Anong petsa ba ngayon? Two days na lang pala. Expired na ng two days guys. three dollars and fifty cents. Kuha tayo ng isa nito. So diretso tayo doon sa dulo. Tingnan natin kung may pwede tayo mabili ron na kailangan ko.
Steam cleaner. Water resistant phone, phone case. Water resistant phone case. Five dollars. Four in one wireless charging station. Ayos to. Kaso mahal, forty dollars. Ito, coin counting manager. Ten dollars.
This is Coles Radio.
Vacuum cleaner, oh, thirty percent. Pag yung mga tag naka yellow na ganito, ibig sabihin naka sale yan. Gaya niyan, one half price. Ice bricks. Hydration bottle. So dati siyang twenty-two. Half price. Yun, dami naka-dilaw na tag. So halos lahat yan naka sale. thirty percent off. Yan, one half price, one half price. Ang hinahanap ko yung ano, ah, uh, lagayan ng paper towel na ano, para doon sa sasakyan. Sira kasi yung box ng paper towel doon sa sasakyan. Wala, wala rito. Hindi naka-sale tong bigas na binibili namin. Pero ito naka one half price siya. Brown rice.
So ito lang naman yung kailangan bilhin eh. Luya, tas ng tubig. Napadagdag lang to. Nag-iikot-ikot na lang ako. Baka sakaling may maalala pa akong kailangan bilhin. Dami naka-less ngayon guys. Halos karamihan ng tag naka yellow. Ganito yung mga regular na tag. Ibig sabihin hindi naka-sale yan. Starbucks. Bale, ito yung mga naka half price nilang bigas guys. Yung brown rice, tapos itong medium grain. Kaso hindi ito yung binibili namin bigas. Ito mga naka half price din oh. Kuha na rin kaya ako dito nitong isa. Surf five in one. four liters, eighteen dollars. So naka forty percent off. Radiant. Oops, sorry mate. Naubos na tong two dollars and eighty cents. Air freshener. So, kuha tayo ng isa nito para sa banyo, comfort room, toilet. Bali, babayad natin tong voucher na na-receive natin sa recycling bottle machine kahapon. nine dollars and ninety cents din yan. So, sakto yata to sa tubig. Hindi ako nagkakamali, nine dollars yata to or eleven. eleven dollars. So, malalaman natin dito. Tayo sa kabila. Kabilang dulo.
Uh, twelve items or less. So wala pa namang ano to. Apat na items lang to.
That's ten dollars left.
Uh, card please. Thank you. So ayun guys, nabayad natin yung voucher na na-receive natin sa recycling bottle machine. So nakalist tayo ng nine dollars and ninety cents. So bali ang binayaran ko na lang is ten dollars. ten dollars. So dapat ano siya, ten dollars, ah, nineteen dollars and ninety cents. Hindi ko na lang nakuha yung ano, hindi ko na lang kinuha yung resibo. After pala dito magpapagasolina rin ako. Kasi kailangan ko ng gas sa mower. Mower ako pagka-uwi. So magpapagasolina muna ako. May dala rin ako maliit na galon para sa gas ng mower. Magmamower ako pagka-uwi. Tamang-tama makulimlim. Hindi masyadong mainit. Pero pasado alas singko na eh.
Pump number six, please.
Reward card?
Uh, nah.
twenty-five sixteen.
Card, please. Can I have the receipt, please? Thank you.
There you are.
Thank you so much. See ya. So ayan, nagkarga lang ako ng twenty-five dollars. Ilang litro ba yun? So bali thirteen liters. thirteen point eight three. Isang litro yata yung napalagay ko dun sa galon na maliit. Jesus loves you. May nakaparadang tren. Pero hindi siya ano, hindi siya pampasaherong tren. Cargo. Cargo train. So bali kapag may kailangan kaming bilhin, doon na kami dumidiretso sa town. Yan, sa Coles, Woolies, or Aldi. Kasi nga nagsarado na yung malapit na I G A sa amin. Kaya obligadong doon na mamili. At dapat naka-service ka, may sasakyan papunta ron. Kasi nung nakaraan nga sinubukan kong maglakad. Grabe ang pagod ko nung pauwi. Kasi nga ang bigat nung dala ko. Mga anim na kilo mahigit yata. Eh, layo pa na nilakad ko. Dalawang kilometro mahigit.
Ang dumi rin pala ng ano, labas ng sasakyan. So bale ito nga pala yung kailangan kong imawar ngayon guys. Uh, likuran ng bahay namin. Mula ron sa kanto hanggang doon sa kabilang kanto, hanggang doon sa kanto ng bahay. Tapos hanggang dito, natapos ko naman na dito banda kahapon ng hapon. So ito na lang part na to. Kaya kumuha rin ako ng gasolina. Naglagay ako ng konti dito para dun sa mower. So bali yan guys, mag-uumpisa na ako ngayon. At ang oras na nga pala five thirty-six ng hapon. So hindi ko alam kung anong oras ako matatapos dito. Sana mapabilis yung pagmamower ko. At yan, nagsuot tayo ng goggles para may protection tayo sa mata. Baka matalsikan tayo ng mga bato. So ayun guys, natapos ko rin. Kapagod. Bali yung sa mga gilid-gilid hindi ko na madadali kasi walang bala yung ano, walang blade yung snipper. Yung ginagamit para sa mga kantuhan, sa mga gilid. Yung dinaabot na mower. Bali ang oras na nga pala six twenty-five, kulang-kulang isang oras bago ko natapos. Ah, bali yan, paglililigpit ko lang yung mga yan, yung mga upuan. Tapos ayusin ko yung mga uh, bottle.